Bahala na. <laughs> Bahala na kung saan po umabot yung kikitain.
Hindi raw nakaugalian ng pamilya ni Hazel na tipirin ang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Pero patapos na ang Nobyembre, wala pa rin sa plano niya ang mamili, mapadekorasyon o pang Noche Buena man.
Super limit lang, saka super budget yung pamimili ko ngayon. Unlike dati, kuha ko na kuha kung ano yung gusto kong kunin.
Kabilang sa mga ininspeksyon ng DTI ang ilang tindahan ng Christmas lights sa Maynila. Karamihan pasok naman daw sa standard maliban sa isa.
Ito, sample ng walang PS mark.
Wala rin daw itong tatak, detalye ng manufacturer at price tag. Labag sa patakaran ng DTI.
Kung may mangyari, hindi natin alam sino hahabulin, ano? Sino manufacturer. Tsaka hindi na-test yun, ano? Alam naman natin, sa mga nakaraang taon, may mga nare-report na fire ang pinagmulan ng Christmas lights.
Pero not for sale naman na raw ang 16 na box ng Christmas lights na nahuling ibinebenta ni Tathel.
Hindi namin alam, siniksik niya pala dito sa sulok. Eh, all na nakalagay doon is pin light, hindi Christmas light. Yun lang po talaga yung nahalo.
Di ba sa tindahan, pag naka-display, ibig sabihin binebenta, hindi ba? I-evaluate ng ano yon, ng prosecutor.
Naghain ang DTI ng notice of violation sa tindahan at kinumpiska rin ang mga produkto. Paalala naman ng ahensya sa mga gumagamit o mamimili pa lang ng Christmas lights tulad ni Hazel.
Huwag tayong matutulog na naka-on yung Christmas lights lalo na sa gabi. Do not overload. At saka pag nagde-decorate tayo, make sure na malayo sa mga bata.
Samantala sa ilang supermarket, karamihan naman ng Noche Buena items, sumusunod daw sa suggested retail prices o SRP ng DTI at mas mura pa nga raw ang iba. Ang ilan lang na may taas presyo, ang hamon, queso de bola, elbow at salad macaroni, mayonnaise at mga pang-spaghetti. Payo pa rin sa consumer, maging mas madiskarte sa pamimili.
Meron tayong guide. Pwede kayong maghalo doon. Tingnan niyo yung mga kasya sa budget natin kasi iba-iba naman tayo ng budget at saka panlasa.
Pero hindi naman daw kailangan mamili ora mismo dahil nangako ang mga manufacturer na hindi magtataas presyo hanggang matapos ang taon. Currie Cator, CNN Philippines.